Ayan. Good morning mga kaibigan. Magluto tayo ng pakbet. Ayan, nagsangkotsa tayo ng baboy. So ayan, nilagyan na natin yung bawang sibuyas. Haluin natin.
Alam mo, alam mo, mag-exit, doon ka sa exit, naghanari doon, makukulit.
At dito naman sa kabila mga kaibigan, nagluto tayo ng adobong baboy. Ito na yung ating adobo. Apat na kilo itong ating baboy. Ayan o. Oh. Haluin lang natin. Palambutin natin ito. Pakuluan, na, pakuluan natin ng maigi. Ayan. Takpan muna natin hanggang sa lumambot. So, ito na yung ating pangpakbet. So, ito na mga kaibigan, nag-brown na yung ating, uh, yung ating pork, tsaka yung bawang natin sibuyas. Ilagay na natin yung ating kamatis. At ayan, nilagay ko na rin yung ating bagoong. Bagoong alamang, ayan o. Oh. At maglagay tayo ng brown sugar para mapantay yung ano, para hindi masyado maalat yung ating bagoong at hindi maalat yung ating pakbet. So maglagay tayo ng dalawang kutsarang asukal. Haluin natin. Pakuluan lang natin ito maigi hanggang sa ma, ano, mag, uh, luto na to itong kamatis. Ayan. At dito naman sa kabila, yung ating adobong pork. Ayan, haluin natin. So ito, maglagay na tayo ng dalawang pouch ng toyo natin. Dato puti yung gamit natin.
Magla- maglagay tayo ng pamintang buo. Isang, isang sachet. So, patakan natin ng magic. At maglagay tayo ng one fourth na wash. Maglagay na rin tayo ng tatlong pork cubes. At lagyan na rin natin ng dahon ng laurel. So, haluin natin. Hindi pa siya masla, masyadong malambot mga kaibigan. Timplahan lang natin para ma-absorb yung kanyang lasa sa kanyang laman. Manutsuhot yung lasa ng ating adobong baboy. So, ayan na mga kaibigan. Kailangan nating takpan ulit hanggang sa lumambot na siya. At dito naman sa kabila, balikan natin yung ating pampakbet. Ayan, medyo luto na yung ating kamatis. Kailangan lutuin nating maigi itong ating bagoong para hindi malansa yung ating pakbet. So, ito na mga kaibigan yung ating pakbet. Ayan, mabango na yung ating bagoong. Ayan. So, luto na siya. Kailangan na nating maglagay ng, lalagyan natin ng konting tubig para hindi dumikit yung bagoong natin sa ating kawali. Para hindi mangamoy sunog yung ating pakbet. Ayan. Lagay tayo. Konti lang tubig lalagay natin dahil magtutubig naman yung pakbet. Magkakatas naman yung ating pakbet mamaya pag luto na yun siya. Ayan. Ganyan lang yung tubig na ilalagay natin. Ayan ang mga kaibigan, binuhos na natin yung ating pakbet. Haluin lang natin yan. Apat na kilo yung pakbet natin. Ayan, takpan natin. At dito naman sa kabila, balikan natin yung ating adobo. So, tingnan na natin kung malambot na. Okay, malambot na siya. Lagyan na natin na isang pouch na suka.
Yan, takpan natin ulit. Hayaan lang natin kumulo sa suka. Huwag natin haluin para hindi mapakla yung ating bagoong. Ay ano, um, adobong baboy. So ito mga kaibigan, silipin natin yung ating pakbet. So ayan na siya. So lalagyan natin ng konting uh, ginisa. Ginisa yung panggamit ko sa gulay. Haluin. So ito, takpan muna natin. So ito mga kaibigan, balikan natin yung ating adobo. So ayan na. Ayan. So luto na itong ating adobo. Tikman na lang natin kung tama yung kanyang lasa. Medyo kulang ng asim konti. Magdagdag tayo ng konting suka. At pakuluan pa natin ulit. So ito na mga kaibigan. Tingnan natin yung ating adobo. Ito ay luto na. Um, tikman na lang natin ulit kasi nagdagdag tayo ng konting suka. So ito na po, sakto na po ang kanyang lasa. So luto na yung ating pork adobo. So ito na mga kaibigan, silipin na natin yung ating pakbet. So ito na po, luto na siya. Tikman na rin natin ito. Medyo maalat siya, magdagdag tayo ng su- maglagay tayo ng suka.
Medyo maalat siya, magdagdag tayo ng konting asukal. Kasi konti lang yung nila, nalagay natin kanina. Masarap ang pakbet kapag maghalo yung medyo maalat-alat, saka medyo manamis-tamis na may konting asim. Para hindi rin siya madaling mapanis, kailangan natin lagyan ng konting suka. Ganito ako magluto ng pakbet at saka yung <clears throat> so ito na mga kaibigan, excuse me. Ito na mga kaibigan, luto na yung ating pakbet. Patay na natin ang apoy. So ito na mga kaibigan, ayan o, oh, pinagsabay ko yung pakbet saka yung ating pork adobo. Ayan. So ito, ayan. So ito na mga kaibigan, kung nagandahan mo yung ating video, please subscribe my YouTube channel. At paki-follow na rin ako sa aking Facebook page. Magandang araw sa ating lahat. Thanks for watching. God bless us all. Bye-bye.